Magandang umaga. Happy Friday, everyone. Ayan. Dito ako sa labas. Kababa ko lang ng bus. Pauwi ako ng bahay. Good morning, good morning. Ayan. Ang ganda ng mga bulaklak na ito. Wow. Super ganda. Iba't ibang kulay. Ang ganda, oh. Wow. Super duper ganda. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bulaklak na to. So, super, super ganda. Ayan, habang ako naglalakad pauwi, kakababa ko lang ng bus. Super ganda, guys, dito. Sa umaga, ayan. Ayan, pauwi na ako ng bahay. Kababa ko lang. Kababa ko lang ng bus. Galing sa school. Ito po yung routine ko sa umaga. Pagkagising. Ayan. Hatid ako ng estudyante ko sa school. Tapos, dadaan ako dito sa market muna. Daan tayo sa market. Ito, guys. Daming mabibili. Maraming mura yan dito. Ayun, oh, 20. Uy, ang cute ng mga bags. Ano? Ang cute ng mga bags na ito. Ayan, may mga bags. Ayan, guys. Ito, gusto kong bumili nito. Ganda ng mga kulay ng mga chopping board, oh. Ayan, may purple. Meron po siyang pink. Uy, ang ganda nito. Pink, oh. Ayan. Pang chopping board sa ano, sa mga Ano ba? Onion, garlic. Ganda niya, oh. Ayan, $20 lang. Mayroon namang kahoy dito. Ganito yung kahoy. Ito naman yung pabilog. Aba, ang bigat nito. Wah! Super bigat, oh. Ilang kilo kaya to? Yan. Ilan ba to? Ang mahal, 68. Ang bigat, super bigat. Ito maganda rin to. Cutting board. Ayan. Ayan siya, guys. Ang ganda. 30, ano? 30, ano lang siya? 35. Ito cute, oh. Ayan. Ito naman, manipis lang siya. May blue. Pabili nga tayo nito. Yan, oh. Yan. $10 lang. Ganda. Colorful. Pink. May maliit din. Pang onion lang to. Yan, oh. Pang onion. 5 lang. Ito maganda, oh. Purple. Yan. Ito naman yung mga ano, sarap lutuan to. Dito pang tawag yan. Sinaing, ganda. Ayan, oh. Yan guys, ay super ganda. 20 ta, 120. Ganda, oh. Ayan. Super ganda ito. Ang cute nito, oh. Ang cute. Pang ano to. Na pwedeng lagyan ng sinaing na tulingan, no? Ayan, I like it. Mayroon yung ayan. Ganda-ganda ng kulay niya. Ayan. At mura lang. Yung kahoy niya. Gusto ko yung ano, gusto ko yung plate na kahoy ba? Yung katulad niyan. Pang ano, pang mukbang. Mura lang yan dito. Ito naman, oh, maganda ito pang ano. Uy, ang ganda nito, oh, 25 lang. Yung pang ano ba? Ayan, pang ano. Ayan siya. Daan muna ako dito. Ng ano, mga luya, o ka. Bigat nito eh. Ang ganda niya, no? Yan, super bigat lang. Super bigat. Yung pang ano ng mga paminta, pangdurog. Ayan. $50. Kung sa piso, mga 350 peso. Ayan. Ang cute niyo. Ito, ang cute din ito. Yan. <laughs> Ang cute. Yellow.
Sun pillow. Color isa. Ang cute niya. Mas mura to. Itong isa, mas maganda to isa. Mas malaki. Ang ganda ng mga pot. Maganda. Itong white, oh, maganda. Ito pag sinaing, oh, maganda, oh. Super ganda niya. Yan. Ito naman, oh, may red din, oh. May red na. Ito malaki yan pala. Ganda. Oh. Mura lang, oh. Ito siya, guys. Wow, sarap nito, oh. May atis. Sarap. Grapes, grapes, grapes. Avocado. Matigas pa, hindi pa hinog. Avocado.
有啦，我翻去。你埋啲嘢，跟住去再去攞藥。